Morning guys, good morning. Panibagong araw, para bagong vlog na naman. Nandito tayo guys ngayon sa Dalig. Kung saan eh, ipapaubos tayo guys ng pinya natin. Tira natin pinya kahapon, tsaka dalawang pakwan guys na malalaki. Ah, uh, ngayon ang paninda natin ngayon. Ah. Ah. Walang pula guys, tsaka matamis. Ayan oh. Bali yan lang guys sa paninda natin ngayon. Papaubos tayo ngayon. Kaya good morning, good morning. At kung bago pa lang sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like mga kaban. At pakipollow na lang ako sa Facebook page guys. Dong Pete. Kaya good morning guys, good morning, good morning. Let's go.
Wala pa saging ah.
Ha?
Wala pa saging.
Wala ba sa akin? Mm, ayan guys, ah. Uh, diniliveran tayo guys ng pinya ngayon. Eh, yung dating kinuha ko guys, si Bunso. Ayan guys. At wala akong paninda ngayon. Paubos lang sana. Ngayon, diniliveran ako ng pan. Kaya thank you, thank you talaga. Ayan, kaya let's go guys, let's go, let's go. Thank you, thank you. Binigyan ako ng pan. Binigyan ako ngayon ng pinya ni Bunso. Kaya thank you, thank you talaga. At kahit paano may paninda ako. Kala ko guys, paubos ako ngayon eh. Kaya lang na ako. Tumawag sa akin. Kukuha ako. Ayan, kaya let's go guys, let's go. Thank you, thank you. Sana maubos. Thank you so, thank you. Ano ba?
May dos ka ba dyan, kuya?
Ha?
Ah, one hundred lang. Bigyan kita, ma'am, ng maganda, ha? Maganda nabili.
Magalit yung baby ko.
Thank you po, thank you. Oh, yaw-yaw ko.
Magsasalita si Kuya.
Yaw-yaw ko ba?
Oh, okay.
Ah, guys, ito, pakwan. Napaka, kwan guys. Ah, napaka tamis at napaka pulang-pula. Quality. Kaya sama kayo. Bumili kayo sa Pasig kay Boss Arnel. Quality. Ah, let's go guys. Suki ko, dumating. Yan, sir, dala, sir. Ay. Yan guys, dumating na yung suki natin guys. Dalawa na ang binili. Kaya let's go, let's go. Thank you, thank you.